Today, akala ko, uh, today, akala ko hindi ako lalabas. Kasi nag-ano sa akin si Maamo noong December twenty-nine na kung pwede daw magtrabaho siya ng January one. Sabi ko, tapos kagabi, nung dating nila, bago magbagong taon, sabi niya, you can go tomorrow. You can get, I got your, your holiday. Oh, yun. Ngayon, so, eto, pupunta ako ng North Point para puntahan sila Ate Mavic. So, ayun. Uh, doon kami magsa-celebrate ng, ng New Year. Ayan, di ba? New Year, nakasama ko sila. Kasama ko yung mga, mga kapwa ko Pinay dito sa Hong Kong. Ayan, sila yung aking family. Family, di ba? So, kaya, okay na yun. Uh, ngayon, magbaba na ako dito kasi ako ngayon sa The Lift. Ayan. Sakay na tayo ng bus. Sabi ko kay Ate Mavic, uh, umano na siya. Antayin niya ako doon, bumili na siya ng pang, ano, pang, pangtanggal ng lamig kasi sobrang lamig, di ba? O, di ba yung hula hoop ko, suot ko na rin guys, oh. Galing yan kay Ate Mavic, yung aking hula hoop. Tapos naisip ko, tapos naisip ko, didala ko yung speaker ko. Ipaprank ko sila ng I feel good. Ganon. Prank ko sila ng I feel good. Wala akong dalang ano eh. Sakay lang ako ng bus. Ayan. Magbabas eighty-two na ako para ang kasamaan pa niyan, ang pera ko, napakaunti, ito lang yung pera ko. Yan lang. Yan lang guys yung pera ko, gagala ako. <laughs> Wala. Diba? Literal. So, waiting ako ng bus. eighty-two. Para doon na yung baba ko mismo sa malapit sa sa hotel, yung sinasabi. Medyo mainit. Pero sakto lang to. Carry pa naman. So guys, mamaya ulit. So, eto na guys. Pupunta na naman ako doon. Pupunta ako sa sa Ate Marivic. Excuse me. Ayan. Punta ako sa Ate Marivic. Yung ang lakas ng loob ko lumabas, gumala, pero wala naman akong pera. Diba? So, I don't know if nandun na sila. Sila Lola, ayan. Pupunta na ako sa stoplight. Madala ko yung speaker. Para mamaya mag, I feel good kami. Ito pa! <laughs> Ito pala! <laughs> Buti! Kami na ka namin ng Jollibee? Ha? Ako na? Ha?
Bili ka? Hindi pa ako pinasahod. Bili ka nga. Wala. Ay, hindi.
Hindi, muna tanong muna tayo kung, kung ano, kung anong ulam natin.
Kita ako. May mga dala yata sila sila.
Naka-live ka?
Hindi, hindi. Mag-vlog ako.
Ay, vlog yan.
Sabi ko mamaya sa'yo.
Hello!
Ano muna kayo?
Happy New Year!
Dahil sa Brenda, Happy New Year daw, guys! With Ate Chloe and Lola.
Oh, let's go!
Yan. Diba?
Ano yung dala mo?
Ha? Speaker! Ito lang yung kaya kong dalhin.
Ay, tama. Tama.
<laughs> Dito tayo.
May ulam tayo?
Ay!
Ay, oo.
Ito pala!
Ano kadami?
<laughs> Ito pala, oh, yan.
Dalawa pa.
Ang dami. Ang dami naman.
May ulam natin? Ang lamig. Nakabili nga ako na isang pork chop na bibili tayo gulay.
Bili pa nga.
Eh, kaya nagluto?
Bakit makakapagluto?
Hindi, bay ready na dyan yung mga bata.
Ah!
Ah, sabi mo, bibili ng isang bucket na mo.
Oo.
Sabi, halibino.
Bakit? Bakit? Hintay muna sila Kilay.
Sabi mo, sabi ko nga di bibili ako ng Jollibee. Sabi mo si Kilay. Ito nga, alas.
Ewan ko nga, hintayin pa nga. Hindi pa nga nasa.
Ay, ay, nagkamali.
Madali, bagong taon nag-vlog siya.
Itanong mo muna, tawagan mo. Baka tayo bibili.
Ah, sabi!
Bibili daw siya ng Jacob.
Mamaya ulit, bye! Oo nga! So, ayan guys, ito na ulit. Ito na ulit kami. Dito kami pupunta, yan. Harbor Centric.
Sino yan?
Wala, wala, wala. Ano lang itong vlog ko lang.
Ay, ba, ba, bago na natin. Mahirap natin buhayin yan.
Eh.
Meron ako yan eh, namamatay.
Kausap ko kagabi si ano, kausap ko kagabi si Kima. Oo, mamaya. Mababaririnig din sa vlog. So, ayan. Ano ka ba, Lola? Pabango ko yun. <laughs> So, batag iba tayo ng list. Tumapig dito, bago ka lang. Hindi mo alam to?
請按確定或取消掣。五、輸入錯誤，請重新輸入。
Ayos. Yan. Sa kabila. Ayan guys. Dito na naman kami. Dito na naman kami. So, ayan.
Good morning po. Happy New Year. Ang ganda naman dito baga.
Oh.
Ang dami na nito. Kaya sabi ko sa inyo, hindi ko kasi alam, bibili pa ako ng gulay doon.
Bibili pa tayo, Ate Babik. Bababa pa tayo. Iwan na natin sila.
Hinahirap. Ano? Maganda.
Oh, nagnakaw ka na naman sa iyong baba, sa baba na ng pagkain.
Eh, kaya nga, kung tangina ako maaga ka, hindi may katulong ako paghahakot. Ah, di, hindi ko nga nalagyan itong isa, oh.
Puta, puta na hako talaga. Hako talaga.
Ano yung kantang?
<laughs> Oo. Oh, diba?
Oo.
Oh, diba?
Eh, ari lang ang nahakot ko. <laughs> Eh, hindi kaya.
Hakot daw talaga kasi merong ano, merong merong tawag doon.
Hugas mo na kamay. Maghugas kayo sa kamay.
Ayan. Oh, ayan, di ba ng banyo? Ako nung linggo hindi ako makatae kasi walang pinto.
Oo.
So, ayan guys.
Eh, ano, kailangan ko bumalik na linggo birthday na kami.
Mm.
Ah, linggo bababa ka na?
Ayun, labas. Ayan.
Dapat nga sa Sabado, linggo pa. Eh, kaso na birthday na kamo ko. Putang ina, ang lamig sa labas. Kaya nga, otso lang eh.
Yan. So now guys, Bibili kami ng pagkain. Bibili daw kami ng pagkain. Yan, oh, diba? Siya yung bibili.
Happy New Year!
Siya yung bibili. Siya yung <laughs> financial ngayon. Kasi wala pang sahod. Saka kahit may sahod naman ako, hindi mo ako maglalabas. <laughs>
Kailan ka bibili? Kapag tapos ng bagong taon?
Oo. Pagtapos na yung bagong taon. Ayan. Tapos bukas, birthday ng aking tatay. Happy birthday, Father Earth. Ayan, mamaya na yung message ko sa'yo. Pang last nito. Diba? Love na love kita, alam mo yan.
Eh,
Oo, love na love ko yung tatay ko. Siya yung life ko, saka yung anak ko. Lagay na lagay na yung loob ko na. Ayan, saglit lang, may tumatawag sa akin. Bibili si Ate Marites ng pagkain. Ito. Ito na yung magiging handa namin, saka yung iba.
唔好意思，呢個係
斬你塊
嚇？係。而家呢啲係乜嘢嚟㗎？
羊腩煲，
哎呀，
要乜嘢？
呢個啊。
要扣羊，
嗰個咧，嗰個係咩嚟㗎？
Wow, ang sarap. Adobo. Parang adobo sa manok.
Okay na yan, tapos isa pang rice.
Okay, bibili pa sila ng ano, di ba?
個魚夾幾埋啊？
四十五蚊，四十五蚊。
Ligo, ligo.
京都骨。
Ewan ko sa inyo.
嚇？飯啊，飯十蚊。出門將個飯啊，將個飯。
啊，嗰啲一個啊，十蚊啦，pala naman naka. Ah, yak ko, kudik.
Kaya pala na high blood si mama mo.
南地收區水警啊，係
Mushroom. Si tatay, kita ka tuloy. Yan. Ha? Alas? Alas. Ah.
Kung di ba bibili ako sampu na rin.
Hmm. Hep!
Saan ka bumaba dito? Pero,
Nag-aano ako, nandun pala sila lola katabi ko.
oh, <laughs> kaya ka tawa na tawa si Fred. Sabi na tawa si Mary Mary.
Hindi ko alam.
Ano ba, parang na. Na napagmuni-muni ko, napakaswerte ko pa naman din sa amo ko at ako ay nabigyan ng ganun.
Yes!
Hindi, na-realize niya din yung worth ko. Tagal ko naman naghirap.
Nag-inom ka kagabi? Nag-inom ka?
Hmm, yan ang dinner ko kagabi. Sarap. Yan o.
Na?
Tusok-tusok. Yan. Sarap. O, di ba? Hindi ako tinapay. Sabi ko, ang ganda ng pagkakabuka ngayon ng amo ko kasi <laughs> magbaba, kain na na, pero gagawin ko na yan yearly.
He.
Mag-check-in ako ng two days. Sabi ko nga sa iyo, kung may pang bukas lang ako ng buko.
Uy! Nagbuko ka din.
Nagbuko sa...
Ito yun. Yan. O, diba? Ang ganda. Sarap dito kung may katabi. Yan na.
Si Lolo, siyempre.
Yan. Tapos ito yung kapihan nila. Ito yung kapihan nila. Yung kiki. Ano, ano tawag doon sa ano? Sa takore? Kiki. Yung English. Yung English.
Oh.
O, kat, katol. Kapat.
Tipot.
O, yung tipot. Yun. Tipot, diba? Tatalino ng mga kasama ko.
Alin ka lalagyan? Di lahat na din eh.
Ayan.
Ilang na para isang buo, isang kuha na yan.
Ay, oh, nag, oh, nagtitimpla sila ng kape.
Ewan ko kung ilan ang kape dyan.
Ay, ano lang, awari ko yan.
Ay, dami na yan eh.
Yung kape na, yung, yung ano namin, yung, yung kape namin, ano to, mahal to eh.
Maliit lang.
Magkano bili mo dyan, Lola? Magkano yung kape mo, Lola?
One, three dollar ang isa.
Hindi, please, alam mo ba sabihin, three thousand ang isa niyan.
Ay, three dollar na rin tita Fred. Ang binili niyo pala yung ano, yung good day. twenty ang isang cup.
Hindi.
Ayan.
Bigay ng kapitbahay ko.
Ayan, oh, dahil nagbigay yung kapitbahay niya. Oh, di ba probinsya?
Asan basurahan natin?
Naandito kami sa mga, nandito kami sa social na hotel, pero ang ginawa nila, parang tinimpla nila yung kapeng barako. <laughs>
Isa-isa. Isa-isa.
Nilagay, nilagay nila, nilagay nila ano, parang kapeng barako, di ba?
Shut up.
<laughs> Kapeng barako na may gatas o sosyal, di ba? Ayan, siya yung nagtitimpla. Ayan.
Meron kayang kape dyan?
Mga tatlo yan.
Try muna natin tita tatlo.
Tatlo kasi tatlong ano lang daw yan eh.
Ay, baka yan ay kuwan yan. Yan ang barista ng ano kamo.
Yan, itong barista.
Baka kanya yung matabang.
Siya yung barista. Barista. Ayan.
Barista, pero milk tea ang aking tinitinda.
<laughs> Ayan. Di ba?
Nagdala pa ako ng asukal. Dami pala din yung asukal. Ay, pagka-ready. Maraming asukal, masarap. Ayun.
Ayan. Di ba? Ganyan, ganyan, ito yung may-ari ng hotel. Siya yung bumili ng hotel. Ayan. Binibigay pa nga niya sa amin isang kwarto. Sabi namin, ayaw namin kasi gusto namin sama-sama kami. <laughs>
Kaya maniwala daw.
Ayan o. Oh. Ito yung aming employer. <laughs>
Hi.
Yan yung employer namin. <laughs>
Ayan, tatlo na lang. Alam ko yung bunga. Hindi mag-apply.
Kaya, oh, ayan o, employer namin yan. Kaya, alam niyo yun, kahit anong gawin namin, <laughs> kahit anong gawin namin, wala silang magagawa.
Muna, bago natin. Hindi ko na nguya. Oo, tsaka asukal.
<laughs> Pinapanood yata nila kay drama. <laughs> Ay, hindi. Handshake.
Para muna siguro tita Baka hindi malasang kape, lasang gatas eh.
Masyado silang abala. Diba? Masyado silang abala. Nagtitimpla lang sila ng kapeng barako.
Ay, ay, ari na lang.
Ayan o, diba?
Huwag na rin asukal at ibabalik ko na lang sa amin.
Talaga.
Hindi ka, ubusin na rin asukal na rin.
Uy! Naka ano dyan ang aking ay, sabagay pwede naman yan. Pwede naman yan.
Bakit pababayaran ka pag kuwan?
Hindi.
Pag naubos?
Ang kape.
Ita, na, na, binasa naman natin ano, white sugar, baka ari pala ay ano, paminta.
Paminta.
<laughs>
Asin.
White pepper pala.
White pala pepper. Ayan.
Ay, natunog ng merienda. Ah,
Kain ng... Nahihiya ako.
Kuha ka, kuha na kayo din eh. Bigyan yung bisita, Ate Lai.
Ayan. Ito, pagkain namin yan. Pinoy nga, Pinoy, Pinoy. Pinoy, kami ay Pinoy.
Ay, dali na lang yan.
Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Utang lang tapos biglang magtago.
Aba, ay puno eh.
Puno na yan eh. Bumalik na lang. Para lahat ng fresh batch ay makatikim. <laughs> Ising. So, ayan ha, oh. May, may J ko sila pero wala akong share. Ayan. Pero makikikain ako. Huwag ka maingay. <laughs> I like this. Ayan.
Ay, hindi, ito na lang.
Hmm. Ito, ano na ano to? Pahingi ako ha.
Sarap yan. Isa na.
Ano to, cheese? Mm.
Tayo kasi kuha.
Sarap sa tablan na, hindi matamis ano.
Ay!
Yan.
Kakape ako ng may ano.
Hindi na makaarte.
Oh. Hmm. Ma mamaya rin wala, wala na doon.
Ay, yung green paborito mo?
Berries.
Ang galing mo sa
Ito ka ba?
Magkano ba yun?
Six five.
Walang biyahe na ano.
Ano mas may bigay nito ba? Yes, yes. Ha? Kaya sabi ko nga napaka-convenient.
Mm. Wala ka lang coke.
Trabaho, may mga tusok-tusok, may street food.
Mm.
Gusto mo pakasosyal, dami restaurant.
Gusto mo mag-emote-emote, nandito lang yung ano. Mm. Tapos sabayan mo ng talon.
Ay, nakaano ka pa rin?
Kore, uwi mo rin pakwan, are, oh, hindi na sa iyo.
Mamaya yung ano, sabi ko, ko yung buhok.
Hindi, are na sa iyo, uwi mo na.
Lalagay ko mamaya sa ano.
Chinese New Year.
Hindi nga ako makasigurado kasi hindi namin
Akay, akay una, hindi tayo.
Pera?
February yata yun. Hmm? February? February nga. First week, second week.
Yan.
Hmm, second week.
thirteen, fourteen.
Para akong may makeup mo. Para akong may blush on.
Meron nga na.
Wala.
Iyabang.
Wala.
Eh, ano yan?
Oh, wala.
Malupit?
Mm.
Immune?
Magkano lang ang simpleng ganda.
Wala, oh. Oh. Mm.
Ako naman parang may pera, pero wala.
Mas, mas okay yun.
Ano Kaya nga eh.
<laughs> Mas okay yun. Mm. Sarap.
Mamaya mag-.
Sarap talaga pagkalibre.
Hmm, umaga kailan, kinabukasan na.
Wala, ang check-in ay tang, ang, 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 ayun nga pangit. Ang check-in mo alas tres, tapos aalis ka kinabukasan ng alas dose.
Ay, dose.
Ay, pangit.
Hmm? Early.
Kaya nga eh. Kaya maganda na yung mag-stay out ka. Matulog ka mag,
Hmm.
maluluwi ka pag ano na.
Dalawang araw.
Wala.
One four. Kung magkakano tayo doon sa one four, pare maambag ka.
Basta sagot ko yung kwento.
Tayo mano mga check-in kaya pag si Cory kasama. Ako ng platong kanin.
Tama.
Nag-vlog lang.
Diba?
Hindi nga, tayo eh. Oo, tayo kami sa Canada.
O, ako na, ako na bahala, ako na bahala.
Hindi, ilang dalawang ulam yan eh.
Mura lang. Siya na ba?
Ako na bahala.
Ate, siya na bahala pagkain, ha? Gutumin tayo ito. Next!
Hindi nga, dalawang araw, ano?
Wala nga po eh.
Ano, Sally? Dalawang araw, ano?
<laughs> Nano ako pa.
Ang hirap nga, dahil alam mo yung pasok, hindi natin alam ba? Walang dala, twenty twenty, papasko nyo na yun eh.
Si Brenda. Si Brenda. Ha?
<laughs> Sorry.
Maganda ako, no?
Ay, gusto ko Lola.
Maburahan ka ng kape kay Brenda sa mga tanong mong yan. Huwag mo masyado binibigla si Tita Bren. Sabi ko eh. <laughs> Alam niya nakakagulat yung tanong mo.
Maganda ako.
<laughs> Kung naibuga yung kape. Maganda ako. Maganda ako, no?
Sana nga ay sarap.
Maganda ako, no?
Pag-iisipan ko pa.
Sabi ako na totoo ako tanungin mo.
Brother, maganda ako, no?
Ah, brother.
Naglaga ka ulit,
Oo.
Oo, <laughs> oh, sabi
mamaya.
Pero mas maganda ako.
Tayo.
Tayo. Kaya nga, kulang pa eh.
Ay, oh, kanino are? Sa Esele?
Ewan ko, binuhusan niya mo eh. Ewan ko, kahit kahit kanino.
Sally. Hi. Maganda ako, no?
Hindi, lagi na ulit.
Ang tagal sumagot.
Ulit-ulit mga.
Marin pa.
Oo na.
Oo. Lola.
Ano ba yun?
Maganda ako.
Lagi na tinanong eh, ano, unlimited.
Maganda ako.
Hindi.
Hindi ano. Maganda ako, hindi.
Hindi.
Yung totoo, bawal.
Hindi nga! Makulit.
Plastikin mo naman, ilalagay ko to sa vlog.
Ulit-ulit.
Hindi, inubos dapat yan, te.
Huwag mo na tanongin. Hindi.
Te.
Marami yan, yung maliliit.
Mukha talaga ako mayaman ito.
Baka pa. Paano tuturo mo?
Eh kasi iba yung celebration eh.
Ilalagay ko to sa vlog. Kita mo yung, kita mo yung isang, ano ko, pinost ko?
Ano eh?
Nilagyan ko ng star si Shiba. Kasi nagganto talaga siya.
Ay, ang net ako dyan.
Oh, di ba?
Mukha talaga akong donya.
Oh, di ba? Oh, oh, tatanungin kita.
Hindi na yan, tinatapon.
Maganda ako.
Hindi. Pangit na, pangit na, pangit.
Yung isang pantalon, maganda ako. I-delete ko to.
Pwede na.
<laughs> Pwede na.
Nakalibi.
Hi, Chilay.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Wala akong kanin.
Ay, aray tayo, sayang aray.
Hi. Oh, kain ka
Ah, alam mo naman tayo, Pinoy, Pinoy tayo eh.
Eh, yan na lang, yan na lang pare. Pagdal, wala nang bitbitin pag-uwi.
Oo, oh, hi, Chilay.
Para.
Sarap ng milk tea mo.
Oo, oh, hindi ka naman umorder.
Ha? Yung, yung, yung nilalasahan ko kahit di ako umorder. Pagka alam mo talaga masarap, talagang, oo.
Pambihira. Sabay tanong na maganda ako, ano? Umorder ka, sasabihin ko maganda ka.
Sino eh, kakain doon, ibubusa sa akin nanay ko yun.
Eh, mama mo.
<laughs> No comment. <laughs> Game, tanungan tayo.
Okay, masarap ang manok, yes.
<laughs>
Ginagawa.
Ah, ano maalat yan?
Maraming sauce, oo.
Maganda.
Ito corn gravy, masarap.
Kami.
Maganda.
Jollibee ito, yes.
Maganda ako.
Oo!
Ayun! Limang milk tea! <laughs>
Limang milk tea. Pero hindi pa ngayon order.
Sabi kayo dyan, kainin mga nan. Ay, mga ate. <laughs> Ate. <laughs>
Kasi kami! Oh, naka-space ito, masikip!
Hindi, papapaluwagin natin. Maganda ako.
Oo na! Ikapin mo na lang yan, grabe. Bibigyan ko sa'yo.
Ang hard, ang hard nila sa akin, no? Di ba, ang hard nila sa akin.
Pero nakainom ka ng kape?
Ha? Hindi, te.
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Ayaw niya sagutin yung tanong ko.
Ayun yan.